Education, four thousand seven hundred days.
Ang istraktura ng Earth ay binubuo ng ilang mga layer. Bawat isa ay may mga natatanging katangian at komposisyon. Ang mga layer na ito ay isa. Crust Kapal, lima hanggang pitungpung kilometro. Mga uri. Oceanic crust, mas siksik, basaltic, at continental crust, mas siksik, granitic. Mga tampok, ang pinakalabas na layer kung saan tayo nakatira, na binubuo ng solidong bato. Dalawa. Mantle Kapal, mga dalawang libo't siyam na raang kilometro. Komposisyon, silicate mineral na mayaman sa magnesium at iron. Mga sub-layer. Upper mantle, kasama ang lithosphere, matibay, at asthenosphere, semi-fluid, nagbibigay daan sa paggalaw ng tectonic plate. Lower mantle, mas mahigpit dahil sa mataas na presyon. Tatlo. Core Komposisyon, karamihan sa iron at nickel. Mga sub-layer. Outer core, liquid, humigit kumulang dalawang libo't dalawang daang kilometro ang kapal, responsable para sa magnetic field ng Earth. Inner core, solid, humigit kumulang isang libo dalawandaan at dalawampung kilometro sa radius, sobrang init at nasa ilalim ng napakalaking presyon. Diagram ng buod markdown. Crust, upper mantle, solid. Asthenosphere, plastic. Lower mantle, panlabas na core, likido. Inner core, solid. Detalyadong paliwanag sa crust. Ang crust ng Earth ay ang manipis, pinakalabas na layer. Nag-iiba ito sa kapal at komposisyon. Oceanic crust, mas manipis, mas siksik, pangunahing binubuo ng basalt. Continental crust, mas makapal, hindi gaanong siksik, pangunahing binubuo ng granite. Mantle. Ang mantle ay umaabot mula sa base ng crust hanggang sa panlabas na core. Upper mantle, kabilang ang matibay na lithosphere, binubuo ng crust at pinakamataas na mantle, at ang mas ductile asthenosphere, na nagpapahintulot sa mga tectonic plate na gumalaw. Lower mantle, mas matigas dahil sa mas mataas na pressures, ngunit may kakayahan pa rin sa napakabagal, convective na paggalaw. Core. Ang core ay nahahati sa dalawang bahagi. Outer core, isang likidong layer na bumubuo ng magnetic field ng Earth sa pamamagitan ng convective na paggalaw nito ng tinunaw na bakal at nickel. Inner core, isang solidong globo na pangunahing binubuo ng bakal at nickel, na may mga temperatura na katulad ng ibabaw ng araw.
Mga pakikipag-ugnayan at dynamics. Plate tectonics, paggalaw ng mga plate ng lithosphere na hinihimok ng convective currents sa mantle. Magnetic field, binuo ng paggalaw ng likidong panlabas na core. Mga lindol at bulkanismo, resulta ng paggalaw at interaksyon ng mga tectonic plates sa crust. Ang pag-unawa sa istruktura ng Earth ay nakakatulong sa pag-aaral ng mga prosesong geological, natural na sakuna, at kasaysayan ng planeta.